So hi, good morning mga kaidok Nanards! So, uh, actually no, nandito po tayo sa uh, falls no. Papakita ko sa inyo yung falls, pero kaso nawala ng tubig. So ayan. Ayan yung falls no. Ayan yung falls mga kaidok, mga kananards. So good morning, good morning sa inyong lahat ngayon no. So <clears throat> mga kaidok talaga, ito na falls is uh, malawak to at saka may isa pa. Pero andun sa itaas, pero medyo wala na din tubig nga dito sa ibaba. Siguro din yung sa itaas wala na din. So dito lang tayo no. Ito lang yung ipapakita ko sa inyo talaga no. So dito lang to matatagpuan no sa ano, sa Surigao no. Surigao, uh, San Miguel, Barangay Boljoon no. So ito yung tinatawag dito na lugar is uh, tinatawag to na lugar na ano talaga mga mga kaidok, yung uh, hinugnusan no, kumbaga hinugnusan, hindi hinugnusan, uh, dungkuon no. Ito yung tinatawag na dungkuon, dungkuon. So it means uh, dungkuon no, uh, kumbaga malawak, siya yung pinakamalawak no na lugar no, kumbaga <clears throat> pinakatuktok kumbaga sa Tagalog no. So hopefully na na sa lahat ng mga nanonood, sa mga sumuporta sa akin din no. Shout out din kay ano, hindi ko pala na shout out si ano. Shout out din sa iyo uh, idol no. Uh, mga kaidok. Uh, shout out sa iyo um, Melvin Enriquez Brital no. Salamat sa comment, salamat sa mga na, sa mga sumuporta sa lahat-lahat ng mga video ko no, mga kaidok no. So patuloy din akong mag-aantay sa mga comment nyo talaga no. At uh, shout out talaga, shout out sa inyong lahat no. So yan, kita natin dito. So ayan yung ano talaga, may ano siya doon, may ginto no. Yan, may may ginto yan, pero uh, ano talaga no mga kaidok. Nanards! <laughs> Ano talaga yan? Um, yan ang tinatawag na guide. So ito yung falls, kaso walang tubig kasi malagyan lang to ng tubig kapag malakas na malakas ng ulan. Oo. Pag malakas ng ulan, so siyempre may tubig na dito. Pero Madali lang siya, madali lang mawala yung tubig, no. So yan lang, God bless you all. And then salamat sa mga sumuporta, sana pagpatuloy nyo lang talaga pagsuporta sa akin at patuloy din akong magpapasalamat sa inyong lahat, no. At <clears throat> sana naman may ano pa talaga, may may ano pa, marami pang mga reactor natin dyan, no. At marami pang mga sumuporta sa atin, no. Jushua Brital by Kaidoknanards. <laughs> So God bless, no. Bye bye and thank you, and palagi kayong mag-ingat. Hopefully na sana uh, sana suportahan nyo yung video na to. God bless.